Hello, hello, guys. Ayan, we are getting ready, going to <clears throat> the sea. Ito yung ano, yung bahay ni friend. Ayan, si Akay, ang pamangkin, at ang kanilang baby boy. Ayan. Marami sila, guys, ano, aso na maliliit. Ito na siya. Ang lawak. Ang lawak lang ng ano niya. Ito yung kanyang gate. Ayan. Ang daan. Diyan ang ano, corner. Tapos. Hello, guys!
Yo, let's go.
Hello, hello! Ayan. Yan ang aking BFF. O, yun. Kagigising ko lang, guys, oh. Parang ano lang, oh. <laughs> Yan ang kanyang bahay. So, ngayon punta kami sa dagat. Ayan. Yeah. <laughs> Ito na, nagkita na kami. <laughs>
Wow. Coco.
Nakita na kami. Pupunta na kami sa dagat maligo. Ayan, guys. Iikot ko kayo dyan sa kanyang bayang sinilangan. Ganda. Ano to, Pres? Ah, tanim nyo?
Hindi, amin yan.
Ah, hindi daw sa kanila. Ayan.
Sa amin dyan lang.
Hindi. Ang lapad lang, guys, oh. Sitaw. Ganda ng pagkaano nila. Ayan, ngayon, maglakad tayo. <laughs> Ang sarap, guys, maglakad. Yan, lalakarin lang namin from her house to sea, dagat sea. <laughs> Ayan, magsa-sunset na. Kaya sarap daw maligo pag ganyan oras. Ay, ayan, may bago na naman, oh. Bagong sitaw, ayan. May bagong punla naman sila. Ito pala, guys, yung kanilang ano dito.
Oh, kaya to.
Kabuhayan. Yan na ang aming <laughs> sundo. <laughs> Yan, guys, dito kami, guys, sasakay. Ayan, papunta doon sa dagat. Oh.
Okay.
Yeah. One, two, three.
<laughs> Sakay.
Sakay. Aray.
Sakay. <laughs> Sige, ikaw, Yaga.
Kita ka na. Okay.
Ayan, naka-vlog tayo, ha?
Okay.
<laughs> Ayan, guys. <laughs> Papunta na kami doon. Woo! <laughs> Samahan niyo kami, guys. Ang sarap! <laughs> Okay, guys. So, sunod na naman tayo. Papasok na kami. See you again, guys. <laughs> Bye. Sarap sumakay, guys, oh, huh?